Curious ka ba kung ano makikita sa engine room ng barko? Well, sa videong ito, itutour ko kayo sa engine room ng International Seagoing Vessel. Kaya wala nang paligoy-ligoy pa. Let's go! Paalala lang mga amigo, hindi lahat ng barko ay parehas ang floor plan, mga disenyo na makikita sa engine room. Ngayon, bago tayo papasok sa engine room, ay dadaan muna tayo sa engine changing locker. Dito pala kami nagbibihis ng coverall, safety shoes at helmet bago kami papasok sa machinery spaces. Pang protection ba? Sa changing room na to, meron din palang shower room. At ngayon ay papasok na tayo sa engine room. Pagbukas mo ng pinto na to, isasalubungin ka na agad ng sobrang init at sobrang ingay. Yung init pala dito mga amigo, ay minsan umabot ng 50 degrees Celsius. Tamang-tama lang para magkaroon ng wet look, magkaroon ng salted egg. Eto na pala yung engine room namin. At alam ko ang una yung napapansin ay napakaraming tubo. Tama, merong insulated at meron din namang wala. Aside pala sa mga pipes ay meron ding mga valves na may iba't ibang kulay. May blue para sa freshwater, green para sa seawater o tubig dagat, silver para sa steam, red para sa fuel oil, yellow para sa lubricating oil, black para sa bilge, at gray naman para sa compressed air. At yung mga pipes pala may mga indicating marks. At nalalaman namin kung ano yung dumadaloy dyan dahil dito sa color symbols. Ito pala yung engine control room. At ito ang vital area ng operation. Kumbaga, ito yung heart ng engine department. Dito yung controls, operations at monitoring ng vessel's propulsion and power system. Ang kagandahan lang dito dahil may toilet kung saan gusto mong magbangla at magpalabas ng mga kamandag. Ito naman yung boiler, ang pinakamalaking takore dito sa barko. Ang tagagawa o taga-produce ng steam kung saan naman ginagamit sa pagpapaheating ng tangke at sa mga heaters. Ang tubig sa loob nito ay pinapakulo ng main burner, commonly ginagamit sa port stay at anchorage. At kapag nabigasyon naman, ang exhaust o usok na galing sa main engine ang nagpapakulo ng tubig sa loob nito. Ito naman yung cascade tank kung saan nanggagaling ang tubig ng boiler. Kaya kailangan meron itong sapat na tubig, init, at wala dapat itong langis sa loob nito. Ngayon naman ay pupuntahan natin ang incinerator. Ito naman ay ginagamit sa pagsusunog ng waste oil at ng mga basura. Pero hindi lahat ng basura ay pwedeng sunugin dito at hindi lahat ng lugar ay pwede kang gumamit nito. Example na yan pag yung barko ay nasa port. Ito pala yung waste oil tank. Dito namin tina-transfer yung waste oil galing sa BSOT papunta dito sa waste oil tank. Dito namin pinapa-evaporate ang oil bago namin ito sunugin sa incinerator. Ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo ang workshop dito sa barko. Dito kami nag-overhaul lalo na kung maliliit lang yung ayusin namin. Dito din nakalagay yung mga gamit na kailangan namin. Ang workshop ay designated area para sa hot work. Pwede ka dito mag-welding at gumamit ng acetylene. Pero pwede ka naman mag-welding sa labas ng workshop provided na meron kang checklist at permit bago ka makapag-welding sa labas ng workshop. At eto naman yung fuel oil service tank. At ito ay naka-insulate dahil mainit. Dito nanggagaling yung fuel na kinakain ng makina. And since yung engine room ay prone sa sunog, required na lahat ng crew ay alam yung emergency escape trunk. Ito yung nagsisilbing emergency exit dito sa engine room. Ngayon naman ay pupuntahan natin ang freshwater generator. At well, eto lang naman yung machinery na tagagawa ng tubig. Sa loob nito, ang tubig dagat ay pinapakulo ng waste heat galing ng main engine at vacuum sa loob nito. Ang evaporated water nito ay pinapakondense ng seawater. Kaya kami nagkakaroon ng fresh water dito sa barko na pwede naming inumin pag dumaan na sa sterilizer. Kaya ano Meg, masarap ba? Ayos! Eto naman yung steering gear ng barko, responsible para mapaliko yung barko. Ito ay tinatawag na ram type. And now, I'm going to show you guys our purifier room. And what you can see are the special tools that we use for overhauling and maintenance of our purifiers. O, di ba? Back to Tagalog na naman tayo. Ngayon, ang makikita nyo mga amigo ay ang mga mukhang rice cooker dito sa makina. Ang mga purifiers na to ay ang tagatanggal ng mga impurities sa fuel oil by means of heating and centrifugal force. Ibig sabihin, napaikot-ikot lang ang fuel oil o lube oil sa loob ng purifier na to at a very high speed. Kaya sa ganung paraan, humihiwalay ang mabibigat gaya ng sludge at tubig sa clean oil. At yung clean oil na yon ay napupunta sa FO service tank. At alam nyo ba mga amigo, ang area na to ay napakainit dahil kadalasan dito natatagpuan ang mga heaters. Ngayon naman ay pupunta tayo sa mga alaga ni third engineer. Ito naman ay tinatawag na generators. Dito makikita ang auxiliary engine na nakakouple sa alternator. Ito lang naman yung machinery na nagsusupply ng power o kuryente sa buong barko. Kaya dapat hindi ito pwedeng lokohin gaya ng pangloloko niya sa'yo. Dahil kapag ito'y nagmaoy, disgrasya talaga. Dahil na kapag itong tatlong ito ay tumirik at hindi umandar ang emergency generator, lalo na kapag nasa pirate area o di kaya during maneubrada, ay nako, magsimula ka na mag-impake sa mga gamit mo. Pero malabo namang mangyari yan kung lahat ng machinery ay inaalagaan. Ngayon naman ay ipapasyal ko kayo sa aming air compressors. Ang mga compressors na to ay air-cooled pala. Meron ding mga compressors na water-cooled. Ang compressor na to ay merong tatlong stage kung saan kinocompress ang air para maging pressurized air na siya namang nilalagay sa air bottles. At eto naman yung air reservoir o air bottles na nagsisilbing storage ng compressed air na napuproduce ng air compressors. Eto naman yung vacuum toilet collecting tank. Dito lang naman napupunta ang mga masasarap na alaala na kinain mo sa mga nakaraang araw. Dahil dito lang naman napupunta ang tinatawag na EH ng mga immortal. Sa madaling salita, ang TAE. Kaya pag binuksan namin ito, maaamoy mo talaga ang napakahalimuyak na tae. At eto naman ang STP na mas kilala sa Sewage Treatment Plant. Dito dumadaan ang TAE bago ito mapunta sa dagat o sa gray water tank. TAE na napupunta rito ay nadidecompose dahil sa aerobic organism nasa loob nito. At para siguradong safe ay nilalagyan pa ito ng chlorine tablets at dumadaan pa sa UV light bago ma-discharge overboard. At eto naman yung mga hydrophore na Tutulak sa tubig para makaakyat at makapunta sa malalayong parte ng barko. Ngayon naman ay pupunta tayo sa gitnang bahagi ng main engine. Eto na pala yung gitnang bahagi ng main engine. Kadalasan sa ibang barko ay masikip dito, pero dito ay napakaluwag naman. Eto naman yung oily water separator dito sa barko. Dito pala pinapadaan yung bilge water galing bilge tank na sinisiguradong less than 15 ppm of oil content bago ito matapon sa dagat. Eto naman yung mga pumps and motors gaya ng cooling seawater pump, main cooling seawater pumps, at marami pang pumps dito sa barko. At ngayon, ang pinakamalaking machinery dito sa engine room, ang tinatawag na main engine, ang siyang nagpapaikot ng propeller para tumakbo yung barko at makapag-travel around the world for free. Ang main engine na to ay merong EGR system para makontrol ang SOx at NOx na inilalabas galing sa usok ng makina dahil ito ay mga harmful gases at pollutants sa ere. Ito pala yung main engine sa itaas na bahagi at dito nakikita yung tambutsyo ng makina. Ito pala ay MAC engine. Hindi na ito gumagamit ng camshaft at cam. Instead, ito ay gumagamit ng electronic control para sa fuel injection sa exhaust valve activation o mas kilala sa tawag na FIVA at ELVA. At eto naman yung sa ibabang bahagi ng main engine. Sa loob ng mga pintong yan ay makikita ang crankshaft at connecting rod. At dyan po nagtatapos ang ating engine room tour. Maraming maraming salamat po sa panunood at sana ay nagustuhan nyo ang aking mga videos. Please like and share naman po mga amigo. At sa mga nangangarap maging seaman, huwag ka sanang mawalan ng pag-asa kaibigan. Just keep going, be positive at magtiwala sa Panginoon dahil balang araw, ikaw naman ang magta-travel around the world for free.